Yan pala guys, ano, dito may mga napupulot din na mga gamit, yung mga tinatapon. Mamaya pala guys ay ano, uh, kukuha kami ng gamit na pinapamigay ng kaibigan namin.
Paunti-unti, bumibili kami ng mga gamit. Tapos yung iba naman, uh, binibigay lang sa amin. Yan, may dumating na
Pamifloor. Ba't binibidyoan mo yung floor?
may dumating na bill.
Hindi natin
Bayad na naman. Yun.
Maliit lang kusina namin. At may papamigay mamaya na ref guys.
Mamaya kukunin namin yung ipapamigay ng kaibigan naming ref. So ganun lang dito. Di mo min, di, minsan di mo kailangan bumili ng mga gamit.
Kasi may binibigay.
Kasi yung mga kaibigan natin na medyo mas kaya sa buhay, sila yung mga may kayang bumili ng mga bagong ref, yung mga pinaglulumahan nila, yun yung pinapamigay. Yan.
Hindi, hindi na kasi siya magbo-boarding.
So yun, ang ulam namin yung upo na may baka.
Saka gagawa ko mamaya ng ha? Gagawa ko mamaya ng kakanin.
Yun. Yan guys, kain na. Naghahanda na si Maring Hera. Yan. Tingnan natin sa kusina kung anong meron. Luto na, Maring Hera?
Oo, oh, kain na guys.
Tingnan natin kung ano yung niluto niya. Yan. Yan yung dinengdeng.
Dinengdeng. <laughs> Sinabaw.
Yan. Yan, kain na!
Kain na mga kan... Ow! Kwak, kwak.
Tsaka may yung baon ni Maring Hera, yan.
<laughs> Anong pakita? Manin? The water. Bye guys! Hi guys! <laughs> We're done! At tapos na kami kumain at yung akin ay hindi ko naubos dahil kumain ako ng... Tawag do?
Dingding.
Hindi, yun, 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 ito, ito, ito. Tabungaw. Ang tabungaw guys. Hindi ko alam ang tabungaw sa Tagalog. Upo! Upo. Yan.
Naubos ni Maring Hera yung kanin.
Hindi ako nagkanin guys ah. Si Draco lang nagkanin.
Yan, tingnan natin si Maring Hera. Time check, ten o'clock na guys. So ito, busy si Maring Hera. Dito kami sa boarding house. So may mga gamit, mga bago.
<laughs>
Yan.
Bagong uwi.
Bagong, bagong hingi.
Bagong uwi.
<laughs> Yan. Mga bagong hingi guys. Yan. Yung isa naming kaibigan, binitawan na yung boarding house. So wala siyang panglalagyan yung mga gamit niya, imbis na itapon. So hiningi na lang namin para may mga gamit kami.
Hmm.
Ito, itong cabinet na to, kinuha namin.
Mapapakinabangan pa.
Yan, para may panlagyanan ng mga gamit-gamit. Kaya medyo, so kung makikita nyo, yan, ma maliit lang yung kusina. Hindi naman kami masyadong nagluluto dito. Uh, nag-order naman kami. Yan. Maliit. Yan din, pinami, uh, kinuha din namin sa kanya. Hmm. Imbis na itapon, kinuha na lang namin. Kasi wala kaming ref dito. Yon.
Sa bibili pa. Lagyan mo nga ito.
Isa sa bibili pa. Pati yung mga paintings na yan, guys. Kin, pati yan, hiningi namin sa kanya. Yan. So, yan. Uh, dumadami na yung gamit dito sa bahay. Puro hingi ito, guys. Kasi hindi naman kasi namin balak mag-boarding house. Kumo kailangan kasi sa permit namin dito, kailangan ng address. Pumupunta lang kami dito mga tatlong oras bawat day off namin. Pero kasama namin dito yung tita ko, yung pinsan ko. So dito sila nakapangalan para din sa permit nila. So yan, kahit papaano, hingi-hingi, yan, nakukumpleto na rin. So kung makikita nyo, ganito lang siya. Studio type. So ito, bali itong sopa namin na to. Kwanto, uh, sofa bed yan.
So itong boarding house na to, live-in naman kami lahat. So ito lang, tuwing day off lang kami nandito. So meron na rin siyang banyo, hindi na natin papasukin yan. Ayan. So ito, kung may gluluto kami ng konti, de at least may paglulutuan kami. So yan yung maiksing tour natin sa boarding house na namin. So unti-unti namin to na bibihisan. So sabi ko noon, bibili ng mga gamit. Pero hindi na siguro. Marami namang nahihingi, katulad nito, hingi na naman yan. So yan. So yan muna.